Second year college student pa lang sa kursong Bachelor of Arts in Social Sciences si Gia. Pero hindi nito maiwasang mangamba na baka wala itong mapasukang trabaho kapag nagtapos na ito ng pag-aaral.
Dito kasi sa atin, medyo underappreciated siya. So medyo underrated din kumbaga. And then wala din kaming boards. So medyo siguro na ang hirap talaga nung makakuha nung job na on the spot din.
Malaking hamon din ito lalo pat kakaunti lang ang mga trabaho sa bansa na akma sa kanyang kurso. Pero kumpiyansa pa rin siya rito lalo pat suportado siya ng kanyang mga magulang. Para matiyak ang kapakanan ng mga mag-aaral sa bansa sa hinaharap, tututukan ngayon ng DEPED, CHED at TESDA ang pagresolba sa learning gap sa sektor ng edukasyon. Noong nakarang linggo, inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbuo ng education cluster sa kanyang gabinete.
He'd like us to fast track some of the actions dahil nakikita niya yung urgency and uh, um, it's a very deep-seated problem. Kumbaga, uh, medyo matagal-tagal na na uh, kailangan tugunan. So,
Ayon kay Second Congressional Commission on Education or EDCOM two Executive Director Karol Mark Yee, maraming aayusin sa learning gap ng bansa.
Punta kami sa isang high school during the learning camp ng DepEd. Yung mga batang pinapanood namin sa learning camp, hirap silang mag-subtract. Grade eight students sila. Buong buwan, inaral nila addition and subtraction and they struggled to subtract. Mm. We asked them about multiplication and I gave examples, which is really what I asked the students. Sabi ko, three times three, zero times zero, ten times ten. Hindi kaya. Pagpasok nila nung July twenty-nine, ang lessons nila is quadratic functions, algebra. How will you solve all of those concerns?
Dagdag pa niya, malaking hamon ang kakulangan ng kaalaman ng mga guro sa pagtuturo ng iba pang mga asignatura. Sa hanay naman ng DepEd, pupunan muna nila ang mga pangunahing pangangailangan ng mga mag-aaral gaya ng sapat na libro at mga kagamitan.
tuwid natin yung mga basic uh, conditions for optimal learning delivery ng ating mga estudyante. Uh, may marunong ba sila mag-computer? Di ba? Kasi yung mga exams, karamihan computer na yan eh.
Ayon sa pag-aaral ng World Bank sa Human Capital Index noong two thousand twenty, nasa limang taon at kalahati ang learning gap ng mga Pilipinong mag-aaral. Kaya para matutukan ito, gagawa ang Education Cluster ng ten-year plan para maresolba ang learning gap. Maliban sa kalidad ng edukasyon, nais ding tutukan ng cluster ang katiyakan na mayroong trabahong nag-aantay para sa mga tinapos na kurso ng mga mag-aaral. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.